Good morning everyone! Magandang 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 umaga na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So sa video na ito mga kapatid, December fourteen na po ngayon. So meron naman po ako nakita na ipinost po ng Stand With Us. So ito mga kapatid, nakakalungkot kasi nga dito makikita talaga natin na napaka-corrupt ang government doon sa Gaza, yung mga Hamas na ito. And uh, kahit na masyado ng kawawa yung mga civilian doon, yet they are exploiting and uh, talagang pinipirahan pa rin nila yung mga tao doon by using the humanitarian aid na pumapasok po sa Gaza. Imagine yung mga humanitarian aid na ito, mga donations from other countries who wanted to help civilians. Pero mapapansin natin dito talagang napaka-corrupt mga kapatid ng government doon, yung mga Hamas na ito. So this uh, bago lang ito. Ayan, you can follow them on their Facebook mga kapatid. So meron po silang nilabas na video. Panoorin natin mga kapatid. Sabi dito, the suffering of innocent people in Gaza plays right into the merciless hands of Hamas. The terror group is shamelessly exploiting mga walang hiya na nilalamangan nila kahit na may gera na. They initiated to raise prices. Grabe no? And profit. So yung mga binibigay na humanitarian aid, pinipirahan pa rin nila yung mga civilian and tinataasan nila yung presyo. Ayun, no, prioritizing self-interest over the well-being of their civilians. So inuuna pa rin nila yung bulsa nila. Kaya nga no wonder yung mga leader ng Hamas na ito, yung mayaman mga kapatid, at yung mga tao doon sa Gaza, yung kawawa. So ito mga kapatid, panoorin na lang natin.
هذا الملح المفروض يجي مساعدات، مكتوب عليه غير مخصص للبيع. بكم اشتريناه؟ ب أربعين شيكل الكيلو، اللي كان زمان رطل ب اثنين شيكل. شوفونا يا عرب، الكيلو ب أربعين شيكل واحنا معناش ناكل، احنا مفلسين. شوفوا لنا حل هالقصة.
Grabe no? Ayan no, intindihin natin.
هذا الملح المفروض يجي مساعدات، مكتوب عليه غير مخصص للبيع،
Ayan o, so the salt, sabi niya, which is supposed to be part of the aid, is marked as not for sale. So sabi ko nga, ang dami po mga humanitarian aid pumapasok po sa Gaza because there are so many countries who are helping the people there. Marami po, siyempre pagkain, damit, anything na kailangan po ng katawan ng mga civilian. Kasi nga, kailangan naman talaga nila ng tulong. Pero dito, tingnan niyo po mga kapatid, sabi ng isang civilian dito, the salt, asin lang ito mga kapatid, which is supposed to be part of the aid, ano, iodized, isang kilo. Pero dito mga kapatid, galing ito sa humanitarian aid, galing po sa ibang bansa, libreng ibinigay ng ibang bansa sa bayan po ng Gaza. Pero mga kapatid, ito dahil napakakurap ng mga Hamas na ito, yung asin na supposed to be part ng aid, bibigay lang sa mga civilian ng libre. Yun nga, yung asin na nga ito mga kapatid, na may nakalagay naman doon, not for sale, ito yung nangyari.
مكتوب عليه غير مخصص للبيع.
Yan o, not for sale.
بكم اشتريناه؟ ب أربعين شيكل الكيلو، اللي
We bought it for forty shekel. Imagine, binili nila not for sale na nga na, na, na ibigay ng ibang bansa para sa mga civilian. Pero binenta ng mga ng gobyerno nito, ng mga Hamas na ito. Maya, we bought it. Binili namin ito for forty shekel per kilogram. No, sa mga hindi pa nakakaalam, ang shekel mga kapatid, that is the money here in Israel. Yun po yung ginagamit nila doon sa Gaza, which used to cost two Shekels. Grabe, no? Pero mga kapatid, forty shekel, it's twenty. twenty times heavier. Alam niyo po yung uh, shekel, kung uh, hindi ako nagkamali, nasa fourteen or fifteen pesos. One shekel is fourteen or fifteen pesos sa ating uh, pera. So kung uh, forty shekel mga kapatid, one kilo of salt ay nasa six hundred pesos yung benta po ng government ng mga Hamas na ito.
كان زمان رطل باثنين شيكل.
Grabe, no?
شوفونا يا عرب، الكيلو ب أربعين شيكل واحنا معناش ناكل.
Look at us, Arabs. Hmm, look at us, Arabs.
يا عرب الكيلو
Cost forty shekels.
ب أربعين شيكل واحنا معناش ناكل،
That's not feasible for us. Sabi niya, we have nothing to eat. We broke. Asin pa lang, masyado nang mahal. Ano pa yung kakainin namin? Wala na nga kaming pera. Sabi niya, hindi, hindi ito makatarungan. Hindi, hindi naman talaga mga kapatid. Grabe, no?
احنا مفلسين. شوفوا لنا حل هالقصة.
I know, find us a solution to our situation. Makita natin dito mga kapatid that Hamas, this government, they don't care for the civilian. Makita natin dito, napaka-corrupt, kaya kaila-, kailangan talagang palitan yung government. They are only for yung inuuna nila yung sarili nila to profit. Nakakaawa ito mga kapatid kasi nga wala na sila makain, tapos pipirahan mo pa dahil wala silang choice kasi nga kailangan nilang kumain. Bebenta mo yung mga pagkain na ibinigay lang sa, sa kanila na libre lang. Pero the Hamas are making profit out of it, mga kapatid. No, nakakalungkot ito, but ayan, reality mga kapatid sa Gaza. That's why we need to pray for all the civilians doon na magkaroon talaga ng maayos na government and matanggal po yung government na ito ng Gaza. Ayan, maraming salamat mga kapatid. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to like and i-share mo na rin mga kapatid yung video na ito. So keep on praying for peace and uh, may the love of God be upon us all. See you again sa mga next video natin. Paalam.